Nagkurutan, nagbulungan at nagkiligan ang mag-co-stars na sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa ginanap na media conference ng seryeng What's Wrong with Secretary Kim. Sa ginanap na media conference ng Pinoy adaptation ng sikat na K-drama na What's Wrong with Secretary Kim, tila hindi lang ang mga manonood ang na-excite, kundi maging ang mga bida ng serye mismo. Sina Paulo Avelino at Kim Chiu, ang mga pangunahing bituin ng naturang serye, ay nagpakita ng kanilang samut-saring emosyon habang hinarap ang mga miyembro ng media sa Gateway 2 Mall sa Cubao noong Sabado, March 9. Sa gitna ng mga tanong at usapan, hindi maiwasang magkaroon ng mga sandaling ngiti at tinginan pati na rin ang nakakakilig na bulungan at kurutan sina Paulo Avelino at Kim Chiu na nagpapahiwatig ng kanilang kakaibang closeness na tila mas malalim pa kaysa sa kanilang mga karakter sa serye. Maraming mga masasayang bulungan at mga titigang puno ng kahulugan ang naganap na nagpapahiwatig ng hindi lang propesyonal na ugnayan, kundi pati na rin ng isang tunay na pagkakaibigan sa pagitan ng dalawang bida. Sa bawat ngiti at bawat tingin, maaaring masabing tunay na nakita ang kakaibang koneksyon at chemistry sa pagitan nila na nagpapalakas pa sa ekspektasyon para sa serye.